Nais mo bang makauwi ng ligtas sa iyong pamilya? Nauunawaan mo ba ang kahalagahan ng mga batas trapiko? Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!
Ito ang Disiplina sa Kalsada. Sa ating patuloy na kampanya para sa mas ligtas na biyahe, sinusuri natin ngayon ang mga naitalang aksidente sa ikatlong quarter ng 2025. Sa ikatlong quarter, umabot na sa 320 vehicular accidents ang naitala, mas mataas kumpara sa 290 noong ikalawang quarter ng taong kasalukuyan. Sa mga insidenteng ito, mahigit 90% ay dahil sa human error tulad ng unsafe maneuver, failure to observe at inattention. Ngayong third quarter, may 158 na sugatan at 7 naman ang nasawi. Mas mataas kumpara sa 142 na sugatan at 4 na nasawi noong second quarter. Bilang tugon, mas pinaigting ang traffic enforcement. Sa third quarter, may naitalang 34 apprehensions para sa iba't ibang traffic violations, 26 wheel clamp incidents, 7 kaso ng overspeeding at 297 keep right violations. Karamihan sa mga ito ay mula sa private vehicles at motorsiklo. Ang disiplina sa kalsada ay hindi lang tungkulin ng mga nagpapatupad nito. Ito ay tungkulin nating lahat. Sa pag-iingat at pagsunod sa batas trapiko, napakaraming buhay ang maaaring mailigtas. Ito ang Disiplina sa Kalsada. Tandaan, kung may disiplina sa daan, ligtas na makakarating sa paroroonan.
Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!